Hello? Hello guys! So, nandito kami sa S M City.
S M Ortigas.
Ortigas. Tara na, hinihintay na tayo ni Mother.
Cainta.
Ah. So, kasama ko si vlogger.
Ang ganda oh.
Hindi ko siya kilala. <laughs> And yung, yung mother ko nandun na sa loob.
Ang ganda nito mamayang gabi.
Huwag mong patayin. Huwag mo patayin.
Bag po, tikbag.
So, yan. Look my mods.
Picture ka na, Iday. Picture on Iday.
So, yun guys. And good. Eh, ay, picture tayo. Tita May, picture tayo. Ah, meron tayo. Saan? Lalakad kami.
Pakita mo na yun. Pakita mo.
Maganda naman yung ano niya. Maganda naman yung maganda naman yung ano niya. Hindi siya yung ano.
Sakbat?
Hello guys! Welcome to my vlog! Nandito kami sa, saan nga pala to? Teka lang, Tita May! Hirap talaga pag vlogger eh, no?
Ang gwapo oh.
Uy, ta! Teka na, uy, sa loob.
Piday. May langka pa oh, kompleto. Yummy!
Bago Iday?
Lakas mo kumain. Kaya mo yan?
Mm.
Oo naman. Pa kayo may halo-halo ako lang hindi nyo binilhan.
Hindi ko man to maubos, be. Bigay ko to sa'yo.
Hindi nila ako binili ng halo-halo. Pag inasal talaga malakas ako.
Jollibee may kain yan. Tipid ka.
Huwag Jollibee. Kakain talaga ako niyan sa Jollibee ni Tita.
Hindi na gusto yan eh.
Mm.
Hmm, halo-halo.